Masarap na nakakatakam. Sabaw pa lang, ulam na. Actually, madali lang to gawin, mga lodi. Ang menu ko talaga sana for today's video ay chicken binakol. Isa ito sa sikat na menu sa Western Visayas, lalo sa parte sa amin. Napakasarap nito. At ang main ingredients niya dito ay buko. But since wala akong mahanap na buko, ito na lang ang ginawa ko. Magtitinola na lang ako ng buo, at the same time, masatisfied ang cravings ko kasi hindi naman magkakalayo ang lasa nila. Ang pinagkaiba lang ay buko ang pinaka main ingredients niya. Anyways, uumpisahan ko na ang paggisa. Unahin ko na yung ginger. Since wala akong mahanap na tanglad, ginger lang muna. Gisahin lang natin. Hintayin lang natin na mag golden brown at lalabas ang aroma ng ating ginger. Next is, isunod na natin ang ating sibuyas. Gisa-gisahin lang natin at isunod na rin natin ang ating bawang. Isutay lang natin sandali, hintayin natin na mag golden brown ang ating bawang at ilagay na natin ng buo ang ating chicken. Actually, ang chicken na iyan ay akin na pinakuluan. Pinalambot ko na siya sa sarili niyang sabaw. Mag-add tayo ng 1 litrong tubig. Ito na ang kanyang pinakasabaw. Isabay na rin natin ang ating sayote. Gusto ko sana papaya, kaso wala din ako mahanap na papaya. Saka takpan natin. Hintayin natin na kumulo at dahil kumukulo na, isabay na natin ang ating siling green. Maglagay na rin tayo ng asin para makuha natin ang ating timpla. Haluin lang natin ng kunti. Hintayin natin na medyo lumambot ang ating sayote, saka natin ilagay ang ating dahon ng sili. Of course, ilulublob natin para pantay ang kanyang pagkaluto. Pag nailublob na natin lahat ang ating dahon ng sili, saka natin takpan. Hintayin natin na kumulo muli. Pag kumulo na siya, tikman natin. Siyempre, tinikman ko na ito, mga lodi, at tama na ang kanyang lasa. Pasado na para sa akin at sa kay misis. Ito na ang ating chicken tinola ala chicken binakol. Buong buo ang manok at tama ang pagkaluto. Actually, mga lodi, natutunan ko ang recipe ito sa nanay ko at sa tatay ko. Kasi ang nanay at tatay ko ay mahilig din talaga magluto. At kung hindi ninyo mamasamain, ang nanay at tatay ko ay sadyang napakasarap magluto at napakalinis pa. Tara, samahan niyo ako, lantakan na natin ang ating nilutong chicken tinola ala chicken binakol. Let's eat, guys! Oh, ikaw na nanonood sa akin, baka hindi ka pa kumain. Aba, huwag kalimutan na kumain, huwag magpagutom, alalahanin, health is wealth. Kita-kits, mga lodi, sa next video. Bye-bye!